Nin huli sa social media sa paagi kang Facebook post kan mga aspiring content creator igdi sa Partido area, satuyang bibisitahon ang Masoso River sa Barangay Hiwacloy, digdi lang yan syempre sa Banwaan, kan Goa. Kumusta? Ako palan si Francis, nin huli ta mayo kitang maginibo ngunyan na aldaw, may gigibuhon kita syempre, kaya madya. Ibahan nindo ako sa sakuyang istorya, vlogs, asin iba pa.
Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana, dumungaw ka sa bintana na parang isang harana sa awit.
Ang mga natural na atraksyon na satuyang nahihiling sa social media, bako nang bag-o sa mga lokal o residente sa mga lugar na nakakasakop igdi. Kaya sa video na ini, ipapahiling ko saindo ang kagayunan kang Masoso River. Pero bago yan, halos trenta minutos na biyahe ang kinakaipuhan para maabot ang nasabi ng lugar gamit ang motorsiklo.
Ko'y kupas na. At kahit na marami diyang iba, ganito man ako, simpleng tao, ang maipagyayabang
Maniwala ka sana sa akin na ikaw ang lagi kong dalangin.
Yelo ka man tinda. Ate, anong sityo na ini?
Kalanawan.
Kalanawan.
Ito, maduman.
Duman sa itong tigdarayo ba ngayon na karigusan na dyan na malipot ng tubig?
Ah?
ika'y masusunod.
Habang nasa biyahe ngani kami, mahihiling niyato ang gayon kang kapalibutan. Ang magayon na view kang Mount Isarog habang sakuyang minamaanan, dai ko lubos hunaon, naharani na palan kami sa samuyang padudumanan.
Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ang kusa, di kailangan manghula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala upang makasama ka. Kapag nakikita ka, lagi kang aalalayan. Kahit ano man ang iyong mga ibinubulong.
Makalihis ang trenta minutos na biyahe, nakaabot na kami sa sinasabi ng Masoso River. Ang gayon kang lugar na ini, tunay asin natural. Sabi nga ni kan iba, malipot ang tubig igdi, as in, malipot.
Ika'y masusundo.
Pwede ka man magkuha ning inomon na tubig igdi nin huli saro ini sa tunay na nature spring. Burabod kung baga, napapalibutan man ini kang mga kahoy na mas lalong nagpapapresko sa lugar. Malinig, malipot, asin mapresko ang tubig na kung sain iyo ang mas lalong nagpapagayon sa sinasabi ng Masoso River. Asin ang magpapaugma sa imo, libre ang magkarigos igdi. Nasa tawo na sana kung babayadan niyato ning respeto asin disiplina ang kagayunan kang lugar.
Yayabang ko lang sa'yo ay ang pag-ibig ko sa iyo. Ito'y totoo, wala nang iba. Ikaw at ako lang ang nasa
Ninhuli ngani sa social media, may mga magagayon na lugar kitang nadidiskubre asin nadudumanan na kung sain malinig asin natural ang kagayunan. Buot sabihon, disiplina niyato bilang lokal na turista, bilang tao ang kaipuhan para mamantener ang kalinigan asin natural na kagayunan kang mga lugar na satuyang pinapasyaran. Nakakamundong isipon na sa ibong kang mga pagiromdom, may mga tawong sadiri sana ang iniisip. May mga tawong malinig sa sadiri pero bastos sa kapalibutan. May mga tawong nadumanan sana ang lugar, dai na naisipan kung dadarahon pa ang saindang mga basura. Sa liwat, para sa mas malinig na kapalibutan, disiplina ang kaipuhan. Giraray, ako si Francis na nagsasabing sa kada biyahe ang magayon na destinasyon, ang makauli kita ning ligtas sa satuyang mga harong.